Hola mga ka-very nice. Dito tayo sa spot na may malaking bato. Sayang yung mga king mackerel. Yung isa nakawala pa. Naghihila na ako ng aking reel, 50 meters ata yon. But bigla na lang gumaan at nakawala. At panoorin nyo mamaya yung video mga ka-very nice ha. Ngayon ay 1 PM. Natirahan ko mga nasa 11 AM. Nag-start tayo ng dive at 9:30 AM. So, nag-relax muna tayo ngayon. Sa mga espero dyan, ingat sa pagdadive again. At paalaala lang po, huwag habulin yung mga isda pag wala ng hangin, at saka yung limit nyo. Don't push your limit. Kaya tatlo lang sa ating mga kapwa espero, tatlo lang, eat, rest, and dive. Aha, tatlo lang ang ating kailangan. Ito yung spot natin mga ka-very nice. So kasi yun sa unahan doon, medyo malaking alon sa kabila. Kasi ito madala-dala lang sa pagdadive. May mga malalaking bato. Alam din sa ating kapwa espero tong lugar na to. Mostly daming mga night divers dito. Ang gandang mga tanawin ng mga nigad, oh. Yung mga halaman na nasa gilid ng bato. Tubo, mahal yun.
Andito na ang King Mac na nakawala mga ka-very nice. Tingnan niyong maigi kung anong nangyari. Pagmasdang mabuti, nasa tamang posisyon na, pero di ko pa rin kinalabit yung trigger ng spear gun ko mga ka-very nice.
Medyo nasa ibaba lang ang tira ko mga kabirinice ah. Sayang na sayang yung tangige o king mackerel. Nagre-release pa yan ng reel line ko, almost 50 meters. Naubos niya talaga. At ahon ako sa taas. At tiningnan kong muli yung spear gun ko nan malapit ko lang maabot. At tinila ko na, unti-unting hinila ko mga kabirinice. At ayun, bigla na lang gumaan ang feelings. At ito na lang ang spear gun. Wala nang mamaw talaga. Di papakain yung isda eh. So i-reload na natin tong spear gun na to at mang-reef na lang tayo. Yung mga maliliit sa kabila at tirahin na natin pang ulam. At simula tayo dito. At nag pre-pull na din tayo at may mga bato. Nasa estimated ko lang na depth ay 15 meters. At ayun, may nakita akong unicorn fish o sunghan. 1.25 kilograms ito. Ayun, gitek. Kwartang linaw na. Tag 250 per kilo yun sa amin mga kabirnice dito sa aming lugar. At ahon tayo sa itaas kasi medyo may kalaliman din. Diskarte na lang ko to mga kabirnice kasi binalikan ko yung mga doon sa may blue, wala namang mamaw. At nanghuli na lang ako ng mga maliliit, tag 0.75 kilograms or 1.25 kilograms o higit pa. At dito naman tayo, balik na naman at may nakita naman tayong batfish o bayang. Ayun, sinundan ko, umikot pa. At dahan-dahan ko pong nilapitan.
Sarap to pang ihaw mga kabirinice. At napakalapit na niya. Ayun. Itong isdang to, tag 150 per kilograms ang binta ko nito. May nalamang pang gasolina. So may dalawang huli na tayo, isang unicorn fish o sunghan at isa ding batfish o bayang ang tawag dito sa amin. So nag-drop tayo uli para may iba pang isda ay namalayan ko dito. At ayun, unti-unti naman tayong lumapit. Kapit lang. At yung coral trout grouper to. At nagpipis-to-pis na naman kami. Dandahan. Kalahating kilo lang to mga kabirinice, pero sarap na pang tinula eh. At ayun, gagitik-gitik. Ahon naman tayo sa itaas. Naisabit pa yung line ko pero nakuha lang. Kuha lang. At ayun, may pula na tayong isda. First class to mga kabirinice. So may tatlong huli na tayo dito. Nagtitimbang na po ito ng almost 2 kilograms. At dive naman tayo balik. May mga malalaking bato kasi dito. At dyan tayo mag-set up ng ambush kung meron bang mga malalaking reef fish mga kabirinice. Exactly 4:30 PM to mga kabirinice. Ito talaga yung mga may mga malalaking mamaw na lumabas dito sa reef, pero wala naman akong nakita. At ayun, may unicorn fish again mga kabirinice. Tingnan nyong maigi. Dahan-dahan lang. At di siya kusang lumalapit. So ako na lang ang lumapit sa kanya para matirahan ko agad. Napakaamo ng unicorn fish.
At ayon, gitik-gitik again. Aha, may apat na tayong huli mga kabirinice. Ahon na naman tayo. At tingnan natin yung huli natin. Apat na. At nagtitimbang to sa 3.5 kilograms.
Oy, dives kahapon no. Sugbaonon. Oh, dapat raw. Ate, oh, gamay kayo. Hanap kay bayang. Kina kayo.